Magandang umaga mga bata! Nandito na naman tayo upang mag-aral kung papaano magbasa. Pero bago yun, atin munang pagbalik-aralan ang mga tunog ng mga titik na atin ang napag-aralan. Ito ang titik M. Ano nga ang tunog ng titik M? Sabay-sabay nating sabihin. M. Nakatikom ang labi. M. Very good. Ito ang titik S. At ang tunog ng titik S ay S. Isa pa. S. Very good. At ito ang titik A. Ang tunog ng titik A ay A. Sabihin niyo nga, A. Very good. Ngayon, tayo ay maglalaro. Magpapakita ako ng mga larawan at sasabihin ninyo kung ano ang simulang tunog ng bawat larawan na ito. Handa na ba kayo? Ito ay medyas. Tama. Ano kaya ang simulang tunog ng salitang medyas? Sino makakasagot? Tama! Ang simulang tunog ng salitang medyas ay M. Ito naman ang suklay. Ano kaya ang simulang tunog ng suklay? Ang simulang tunog ng salitang suklay ay S. Very good. Sino makakapagsabi kung ano ang larawan na ito? Mais. Ang mais ay nagsisimula sa anong tunog? Ito ay nagsisimula sa tunog M. Ito ang araw. Ano ang simulang tunog ng salitang araw? Ang simulang tunog ng salitang araw ay A. Very good. Ito ay sabon. Tama, sabon. Ang simulang tunog ng sabon ay S. Sabon. Ano kaya ito? Ahas. Ano ang simulang tunog ng ahas? Yes, ang simulang tunog ay A. Ahas. Ang galing! Eh, ito kaya? Ano ba ito? Ito ay sapatos. Ano ang simulang tunog ng sapatos? Ang simulang tunog ay S. S. Sapatos. Ito ang pinakahuli. Ano kaya ito? Mansanas. Ano ang simulang tunog ng salitang mansanas?
Ang simulang tunog ay M. Mansanas. Very good. Ayan, tapos na ang ating laro. Tama bang lahat ang inyong mga sagot? Yes, very good. At ngayon, tayo naman ay pupunta sa pagbubuo ng pantig. Ang mga titik, ang tunog ng titik, pag pinagsama, makakabuo tayo ng pantig. Handa na ba kayo na matutunan kung papaano basahin ang pantig? Pag pinagsama ang tunog na M at saka A, ano kaya ang pantig na mabubuo natin? Ang M, A, pag pinagsama ay ma. Sabay-sabay nga, ma. Ano ang basa dito? Ma. Very good. Eh, paano naman kapag S at saka A? Ang tunog ng S ay S. At ang tunog ng A ay A. Ano kaya yon? S, A. Isa pa nga, S, A. Kapag pinagsama ang tunog na S at A, ang mabubuong pantig ay sa. Sabay-sabay nga, sa. Very good. Ayan, meron tayong dalawang pantig na natutunan today. Ang ma, sabay-sabay nga, ma at saka sa. Isa pa nga, ma, sa. Nasaan ang ma? Ituro ang ma. Ayun. Eh, nasaan ang sa? Nasaan naman ang sa? Very good! Tama! At alam nyo mga bata, ang pantig pag pinagsama, makakabuo tayo ng salita. Sige nga, basahin nga natin ito. Ma, ma, anong salita ang mabubuo? Mama. Kayo nga, mama. Isa pa nga, ma, ma, mama. Very good. Ayan, panibagong salita. Pag pinagsama ang a at saka ma, ano ang salitang mabubuo? Ama. Kayo nga, a, ma, ama. Ito naman ay sa, ma, sama. Kayo nga, sa, ma, sama. Very good.
Ito ay ma, sa. Masa. Isa pa. Ma, sa. Masa. Very good. Ayan, mahaba na. Okay, basahin nga natin. Ma, sa, ma. Masama. Kayo nga. Ma, sa, ma. Ano yun? Masama. Very good. Ayan, babasahin ulit natin ang mga salita na ating nabuo kanina. Anong basa dito? Ma, ma. Ano yon? Mama. Very good. Sunod ay a, ma. Ano yon? Ama. Ulit nga. Ama. Very good. Sa, ma. Sama. Isa pa nga. Sa, ma. Sama. Nasaan diyan ang sama? Very good. Nasaan ang ama? Ituro nyo nga. Nasaan ang ama? E ang mama. Nasaan ang salitang mama? Ayun, ang gagaling ng mga bata. Isa pa. Ma, sa. Masa. Kayo nga. Ma, sa. Anong salita ang mabubuo? Masa. At ang pinakahuli ay tatlong pantig. Ano yun? Ma, sa, ma. Masama. O kayo nga. Ma, nasaan ang pantig na ma? Sa, ma. Anong salita iyon? Masama. Very good. Ayan, kaya nyo nang magbasa. Magaling mga bata. At gusto nyo ba na mas maging magaling pa na magbasa? Kailangan natin mag-practice. Kaya, magpapatulong tayo kila mama at papa, kila mami at daddy, o lolo at lola, o tita at tito para magbasa. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating pag-aaral ngayong umaga mga bata. Hanggang sa muli, paalam!